Sayo pa lang sa buntag sa Adlong Sabado, Abril 12, naglatag na ang pamilya ni Nanay Ana sa ilang baligya ng lukay kawas sa simbahan sa Our Lady of Sacred Heart Parish sa Cebu City. May pagikan sa lungsod sa barili si Nanay Ana, kuyog ang iyang mga anak ug apo paingon dinhi sa syudad aron makapamaligya ug lukay nga gamiton ugma alang sa Palm Sunday kun bendita sa lukay. Arun mas makahalin, duna sila'y nagkadayang disenyo sa lukay nga mapalit sa 25 ngadto sa usa si ka pesos. Samtang nagpurma sa lukay, emosyonal nga gisaysay ni Nanay Ana nga gawa sa ilang pangadlaw-adlaw nga gasto ang halin sa ilang lukay gamiton pambayad sa hospital bills sa iyang anak. Ang akong anak da sa kuan suto ako ang sungwa, dili man siya makauli, kung dili may kabayad, anang 200,000 ite, 5 kapin, mao nga, baso lang po maluoy ang ginoo nga, maoy-aoy ang halin, buwan, makatagpunin tayo ko sa akong anak, ugma. Lain tindera sab si Nanay Waning. Gani bisan sa kalisod silang kahimtang, madasigon siyang mutrabaho aron doon na ikapalit o pangkonsumo sa iyang pamilya. Huwag marami kutub, uli may umas eh. Hindi misa. Masa kasi... kanyang Ligid namin niya hindi. Ang kuwan. Ang na Okay rin ninyo? Hmm. Okay naman. Mag-uwan? Dagan may tutubangan. Sa simbahan. Silungon mo yung badir. Ay, tabang kayo. Ay, palit yung bugwasan ni Kuman. Sudaan buwad ginapos. Ang mo ang kuwan. Ang kuwan niya paninda. Sa laing bahin, tungod sa umaabot ng Semana si Santa, naghinay-hinay na sabog pangabot ang mga pasayro sa Pier 1 aron pag-uli sila mga probinsya. Gani atong naabtan ng ilang pagpunsisok gawas sa mga ticketing outlets aron sa nga makalukat sila mga tickets o dili maabtan sa last-minute rush. Aso sa Command Center Director sa Coast Guard District Central Visayas, Lieutenant Junior Grade Abel Lumboy, nga ipaubos sa heightened alert ang Philippine Coast Guard sugod sa Abril 13, 2020. Pasabot ni ini, dugang personal sa Coast Guard ang i ideploy sa mga pantalan dito sa Kabisayan. In case of emergency, so naatay QRT para ma-response. So ang QRT nato is composed of Medical Team of Philippine Coast Guard and the Special Operations Group. No? Ang Land Transportation Office kung LTO 7 sa ilang bahin, gisugda na ang pag-inspeksyon sa mga pampublikong sakyanan sa nagkadaya mga terminal sa Rion 7, arun pagsuta sa roadworthiness niini. Kini alang sa ilang oplan biyaheng ayos Semana Santa and Summer Vacation 2025 nga gilusad pag Biyernes, Abril 11. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.